guys 17 so na. Uh, na lang H guys oh nane kuwan guys oh 35 35 nane napoy 8 mil kung ganahan ka 8 mil no may ako magdugong ito kayo na ito dali makaon madi pa ito na ito ito may pagdadaan papalitan to na ito ni Mimi ganang popcorn ba? oo popcorn popcorn ganang popcorn Napoy eh. <coughs> oh, kuan Baratoro kan, na si Quinta di popcorn na matayag ice cream Rocking ke Nami uh, karon din sa kwan guys, Mandawi. Nangita Nang sa sil. Oh. Pangkwan man ayod pang relax, pang relax na bangko.